Panibagong araw, panibagong kabutihan na naman mga kuys. Today ngayong araw ay maaga nga pala akong nagising. Total wala tayong schedule ng pasok ngayon, tutulong muna tayo sa pagko-construction. Bago natin simulan yung ating araw ay humigop muna tayo ng isang mainit na kape. Di din talaga ako sanay na nag-aalmusal sa umaga kaya kape lang ay sapat na. Pagkatapos nun ay dali-dali akong pumunta dito sa maliit naming bahay na pinapagawa. Tiningnan ko nga ako nag-i-start na sila at kako nga ay kahit papaano ay makatulong kahit kaunti. Nagsisimula na rin pala silang gumawa ng haligi at dito nga sa loob ay may naghahalo na rin ng semento. At sa puntong ito nga ay tumulong na rin ako sa pagtitiktik ng mga lumang semento. Para naman ang kahit papaano ay makatulong tayo at medyo mapabilis natin yung gawain. Medyo mapagod at mahirap din talaga yung ganitong gawain, talagang papawisan ka. Tinalang talaga at medyo kulimlim yung panahon ngayon at hindi gaanong maaraw. Tumulong na rin ako sa paghakot ng mga ilang pirasong hollow blocks para sa gagawing pang-asintada. At sa puntong ito nga ay mukhang nagugutom na ako at kailangan na namin magmerienda. Buti na lang talaga at may saging na saba dito sa bahay. Kaya ito ang naisipan kong merienda for today's video. Kako nga ay mas okay are kaysa sa tinapay, medyo mabigat-bigat sa tiyan. Katapos samahan mo pa ng isang mainit na kape ay inang. Kaya ayun, sinimulan ko na siyang isa-isang balatan. Tapos kung ang balatan yung ilang piraso ay hinati-hati ko na. Hinati ko siya sa pahabang parte at pinagtatlo ko yung isang piraso. Medyo manipis lang yung pagkahiwa ko para nang sa ganon mabilis siyang iprito pag niluto natin. Bago nga natin siya lutuin, syempre ay dapat hugasan muna natin. Ito na nga lang pala ako sa butane magluluto para mas mabilis at medyo magutom na rin. Nagsalang na rin ako ng kawali at nagpainit na rin ako ng mantika. Mainit na nga ay sinimulan ko na rin siyang isa-isang iprito. Sa inyong lugar ba mga kuys, anong karaniwang luto nyo sa saging? Share nyo naman sa amin, malay mo next time magawa din namin. Dito talaga sa amin sa probinsya, ito yung mga karaniwang merienda. Siguradong nakakailang piraso ka pa lang ay mabubusog ka talaga. Dito nga sa puntong to ay nagpatuloy na ako sa pagluluto. Dito nga pala ako nagluluto ngayon sa aming maliit na kubo. At ayan, malapit nang maluto yung ating piniritong saging. Isa-isa ko na rin siyang binaliktad pagkatapos nun ay inahon ko na. Habang mainit pa ay sinabugan ko na siya ng konting asukal. Para naman ang sa ganon meron siyang konting tamis na lasa. At sa puntong ito nga ay nagpainit na ako ng tubig. Alam niyo siguro kung para saan ito. Siyempre hindi kumpleto ang ating merienda kung wala ang isang tasa ng mainit na kape. Doon tayo sa purong kape, ayaw ko ng twin pack. Alam niyo kung bakit ayaw ko ng twin pack? Wala kasing kahati. Charot! Hindi, bukod sa biro, masarap talaga ang kape lalo na pag medyo maulan yung panahon. At ano pang ginagawa natin? Total, luto na yung ating saging. Tara, samahan niyo akong humigop ng isang mainit na kape. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay. Tara, kain po tayo.